Patok sa masa pa talaga ang full concrete at pangmatagalan, solid pa sa tibay, hindi mo talaga akalain sa halagang ninety-five thousand pesos, mabubuo na ng ganito, pwede na agad matirahan, at abangan natin ang full video house tour sa bahay na ito. Ang sukat ng buong bahay ay fourteen feet by eighteen feet kasama na yung terrace, so ayan makikita natin dito mapirma na po siya at buo na talaga. Ang pagkagawa talaga nila dito sa bahay hindi tinitipid yung materyales, talagang pinatibay talaga nila, makikita nga naman natin dito sa poste nila, at masasabi talaga natin sobrang polido at mas pinalaki na yung poste. Ito naman yung pinakaharapan ng bahay, nakapalitada na rin sila, bali dito yung huli nila gawa, ubos na dito yung materyales, kung baga hanggang dito lang po yung budget na ninety-five thousand pesos. Yung dalawang gilid ng bahay nito wala pang palitada at yung pinakalikod ng bahay. Ito naman yung loob nakapalitada na rin. Ang gamit nga pala nila dito sa trusses nila ay kahoy, naka-tiles na yung lababo nila at yung toilet and bath. Ang nakagandahan pa dito guys, dalawa yung bedroom, na kung saan nakapalitada na rin sa loob. Ito na yung bahay na sobrang perfect at sobrang nakakamura sila dito dahil hindi mo akalain sa halagang ninety-five K, ito na yung mabubuo niya at kinalabasan na sobrang pangganda na pwede na talagang matirahan kahit hindi pa tapos. Dagdag pa rito yung lababo niya naka-tiles na at yung C R may terrace pang napaka-cute tignan. So ayan guys, ito na yung video house tour sa bahay na ito. Ayan po, ito na yung terrace nila na sobrang cute tignan. Yung pinto nila dito gawa sa mahogany na kahoy, at ayan naman yung pinakaunang bedroom nila, super linis pagkapalitada. At ito naman yung pangalawang bedroom, magkasing laki lang sila. Yung mga bintana nga pala naka-sliding window na lahat. Ang owner nga pala ng bahay na ito guys ay si Ma'am Lynn. Congrats nga pala sa'yo ma'am at sa buong pamilya mo. Si Ma'am Lynn nga po pala ay isang O F W sa bansang Kuwait. Sobrang nakaka-inspired dahil sa isang kontrata lang ay napundar niya na itong bahay na mag-isa, dahil isa po siyang single mom, na kung saan nasusumikap sa ibang bansa para magkaroon ng sariling bahay at para sa kanyang mga anak. Sobrang swerte niya dito guys, sulit pagkagawa sa bahay niya at sobrang mura pa ito para sa isang full concrete, na may dalawang bedroom, na kung saan nakapalitada na sa loob at yung nakagandahan dito may terrace na at tiles na yung lababo at C R. Talagang sobrang nakaka-inspired at nakakamangha yung kinalabasan sa bahay. Worth it lahat ginastos, perfect na ang ganito para sa buong pamilya mo. Ito pala yung nangyari guys kung bakit ninety-five K yung ginastos nila dito. Sa kanilang lugar mura lang po yung materyales, at yung gumawa naman dito sa bahay apat lang po na workers, bali pakyawa naman yung pagkabuo nila dito sa bahay. Mabilis din silang natapos dito, thirty days natapos na nila.
Kahit mabilis lang itong ginawa, pulido naman yung pagkagawa at sobrang linis. So dito lang po guys, maraming salamat, subscribe for more videos update.